Go.
Hello mga kapag-ibig! Ngayon narito tayo sa Qatar Museum kung saan makikita natin ang mga artifacts ng mga sinaunang Qatar.
Habang naglalakad kayo.
Dito makikita kung saan ang mga, mga sinaunang gamit. Hayaan natin ipasyal kayo dito sa Qatar Museum. Since ito ang una nating vlog, sana magustuhan niyo. So dito natin nakikita ang mga iba't ibang jar. Actually, dito ay hindi natin masyadong may focus ang camera kasi may mga, may mga kultura tayong dapat i-respeto. Katulad ng hindi natin dapat sila kuhanan ng litrato o lalo na ang video, lalo na ang mga lokal. Sa ibang lahi, walang problema. So dito nga naglalakad na tayo papunta sa kung saan man. Ayan, makikita natin ang mga sinaunang bangka ng mga Qatari. Okay. Dito, pinapakita kung saan, paano sila nangingisda at kumukuha ng mga pangkabuhayan sa araw-araw. Okay. Comment kayo guys kung ano pa yung gusto nating mga malaman sa Qatar. Sabay-sabay nating alamin ang kanilang kultura, kinagisnan at pinagmulan. Okay, ito ay raw vlog. Wala tong script. Kung ano lang ang masabi ko. <laughs> Kasama natin ang aking pamilya. At ang aking camera woman ay aking ang bunso. So, nandito tayo ang mga katutubo at mga unang mga kasuotan ng mga Qatari. Ayan, magmula sa pinakamatanda, bata. Yan. Kung saan sila din ang naghahabi. Kung saan hindi natin, wala akong alam kung, kung saan galing ang kanilang mga tela. Pero sigurado ako baka somewhere not in Qatar. So, eto na nga. Meron silang nakadisplay dito totoong ginto. Ito yung mga unang mga jewelries nila. Diba? Hindi siya ganun kalakihan. Pero ito yung mga unang, hindi ba ba malaki yan?
We?
<laughs> Hindi ba ba malaki yan? Okay. So, siguradong solidong ginto kung paano nila ginawa. Pero meron pagkakahawig actually sa design ng India. So, ayan. Sige. Dito tayo. Hanggat maaari ay iwasan natin makakuha ng litrato sa mga ibang lahi. Ayun. Ano ba? Ayan.
Okay.
So, ito ay ang mga corona o tiara na tinatawag nila.
Nagulat.
Tiara. Ito ang mga tiara ng mga eighteen hundreds. eighteen hundreds to uh, Yeah. Between eighteen hundreds to eighteen ninety. eighteen hundreds to almost nineteen hundred. So, masyadong matagal na siya. Ang ganda. So, tap-, actually, tapos na tayo sa mga kahayupan na kung meron sila. Nandito na tayo sa mga luxury. Kung yung mga travel nila, kung paano sila nag-travel. Ayan. So, ay, may mga kasulatan silang hindi ko maintindihan. Pero sabi nila ay, ang Portuguese and Ottomans abandoned the Arabian Gulf. This one is from sixteen hundreds. So, hmm, ito ang mga kasaysayan na dapat hindi nalilimutan lalo ng mga kabataan ngayon. Kung saan nagmula ang ating mga ninuno at kung saan patutungo ang mga bagong kabataan. Dapat. Okay guys, so ito pa, ano ba ito? Ah, dito na ang ano, ah, Al Thani family in Doha. Sabi dito ay Table of Ruling. So, ano ba yun? <laughs>
Wow. Kasi daddy.
So, dito ang kauna-unahan. Ayan. Yung mga namumuno sa Qatar. Ay, ayun ang kanilang mga, ah, ano ba yan? Sandata. Masyado tayong Tagalog. The weapon that they used before. The sword. The different swords and guns. Swords. Okay. Lapitan po natin. Sige, masyado tayong formal. Parang hindi si Elsa ito. Okay. Since nasa museum tayo, kailangan natin formal. At ito ang una at official nating vlog for two thousand twenty-four. Pasensya na at ito ay rough. <laughs> Raw. Wala tayong mga script. Kung ano lang ang makita natin, yun lang ang ating pag-uusapan. Ito, pakita natin yung nasa kanan. Ayan. Yan yung unang pakikibaka. Hindi natin, hindi ako masyadong sigurado, guys. <laughs> Pero looks like may nangyayaring, ah, kaguluhan. Ah, isang pelikula. Oo. Ito, hango ito sa mga isang pelikula nilang real story. Ayan, ano yan? Doon tayo sa likod at may mga nanonood. Pelikula pala ito.